Napansin mo na ba na ang mga pusa ay may kakaibang hilig sa pagpili ng kanilang pahingahan? Minsan nasa ibabaw ng mesa, kung minsan nasa ilalim ng kama, sa paso ng halaman, o di kaya'y sa mismong tsinelas o sapatos na gamit mo araw-araw. May pagkakataon pa nga na tila mas pinipili nila ang mga bagay na amoy na amoy ang kanilang amo. Para bang naghahanap ng koneksyon o may nais iparating na hindi natin agad maintindihan. At kung pagmasdan mo ng mabuti, parang bawat kilos nila ay may nakatagong mensahe. Tila isang misteryong naghihintay lamang na tuklasin ng kanilang tagapag-alaga. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa videong ito, tatalakay natin ang limang hindi karaniwang pinipiling higaan o upuan ng ating mga alaga at ating tuklasin kung anong kahulugan at pamahiin ang bumabalot sa mga ito. Sino ang nakakaalam? Baka ang simpleng paghiga ng iyong pusa sa isang upuan o paso ay tanda na pala ng paparating na biyaya. Una ay paghiga o pag-upo ng pusa sa sasakyan o motorsiklo. Naranasan mo na bang makita ang iyong pusa na nakahiga sa ibabaw ng iyong motorsiklo o kotse? Na para bang sa kanya ang sasakyan? Maraming tao ang nakakapansin na ang mga pusa ay mahilig umupo, humiga, o minsan ay magpahinga sa ibabaw ng motorsiklo o sasakyan. Bukod sa likas na gawin nila dahil sa init ng makina o taas ng lugar, may mga paniniwala at pamahiin na nakakabit dito. Ang mga makina ng sasakyan ay mainit. Mahilig ang pusa sa mga maiinit na lugar. Kaya kapag bagong patay ang motorsiklo o sasakyan, naakit sila sa init na galing dito. Likas din sa pusa ang pag-akyat sa mataas na lugar dahil pakiramdam nila ay ligtas sila roon at mas tanaw ang paligid. At ang makinis at patag na ibabaw ng sasakyan ay parang komportableng kama para sa kanila. Pinaniniwalaan ng ilan na kapag humiga o umupo ito sa sasakyan, para bang nililinis nito ang sasakyan laban sa aksidente o kapahamakan.
Sa ilang pamahiin, itinuturing na maswerte ang makita ang pusa sa ibabaw ng sasakyan o motorsiklo bago bumiyahe, dahil para raw itong basbas ng kalikasan para maging ligtas at maayos ang daraanan. Kapag ang iisang sasakyan lamang ang palaging inuupuan ng pusa, sinasabing ito raw ay paborito nito at may espesyal na enerhiya o aura ang sasakyang iyon na naakit ang alaga. Pangalawa ay paghiga ng pusa sa paso o mga flower pots. Naabutan mo na bang iyong pusa ay nakahiga mismo sa paso ng halaman na para bang siya ang bantay nito? Madalas ay nagiging palaisipan kung bakit nga ba pumapasok, humihiga o umuupo ang ating mga alaga sa paso. Ang paso, lalo na kung may lupa o halaman, ay malamig at komportableng pahingahan ng pusa. Ang pabilog na hugis ng paso ay nagbibigay ng pakiramdam ng seguridad at pagiging nakapaloob na gusto ng pusa. At kilala ang mga pusa na mausisa. Kaya kung may bagong paso o tanim, natural na gusto nilang tuklasin at subukan itong higaan. Sinasabing kapag ang pusa ay nakahiga sa paso, ito ay senyales na ang tahanan ay papasukan ng positibong enerhiya. Ang lupa ay simbolo ng kasaganahan at paglago. At kapag piniling higaan ito ng pusa, itinuturing itong pag-akit ng magandang kapalaran. Kapag humiga sila sa paso, sinasabi na pinoprotektahan nito hindi lang ang halaman, kundi pati na rin ang buong tahanan mula sa masamang enerhiya. Pangatlo ay paghiga ng pusa sa ilalim ng damitan. Napansin mo ba na mahilig pumasok ang iyong pusa sa damitan at doon pa mismo natutulog sa ibabaw ng mga damit mo? Ang mga pusa ay likas na mahilig pumasok sa masisikip at saradong lugar kagaya ng kahon, maleta, o kahit sa loob ng ating closet o cabinet. Pero kapag ito'y tiningnan mula sa paniniwala at pamahiin, may mas malalim na kahulugan ang kanilang kilos. Ang damitan ay malamig, madilim at mas tahimik na lugar, kaya't nakikita ito ng pusa bilang ligtas na kanlungan. Amoy ng damit ng may-ari ang naroroon, kaya nagiging komportableng lugar para sa pusa dahil nararamdaman nila ang presensya at comfort ng kanilang amo.
Ngunit sa paningin ng pamahiin at paniniwala, kapag ang pusa ay pumasok o nakahiga sa damitan, sinasabing ito'y senyales na parang binabantayan niya ang ari-arian at mga kasuotan ng may-ari laban sa malas o masasamang espiritu. Kung natutulog siya sa ibabaw ng mga damit, maaaring tanda raw ito ng kasaganahan sa darating na panahon dahil ang pusa ay nagdadala ng init ng swerte sa mga bagay na ginagamit ng tao. Kung biglang ayaw nang umalis ang pusa sa damitan, may mga nagsasabi na baka may hindi nakikitang enerhiya sa loob ng bahay. At ang pusa ay nagsisilbing tagapagtanggol laban dito. Pang-apat ay ang pusa na nakahiga sa mesa. Naranasan mo na bang habang kumakain o may ginagawa ka sa mesa, biglang lalapit ang pusa mo at uupo o higa roon? Kapag ang pusa ay nakaupo o humihiga sa ibabaw ng mesa, maraming paliwanag ang maaaring iugnay dito. Ang mesa ay mataas at nakalantad, kaya madalas itong piliin ng pusa bilang lugar para matanaw ang paligid at masiguro ang kaligtasan nito. Ipinapakita rin nito ang pagnanais ng atensyon. Maaaring gusto nitong mapansin, makisalo sa ginagawa ng tao, o makaramdam ng koneksyon. Ang pusa ay likas na curious at territorial, kaya't inaangkin nito ang mesa bilang bahagi ng kanyang sariling espasyo. Ayon naman sa pamahiin, kapag ang pusa ay kusang humihiga sa mesa, itinuturing itong tanda ng pagdating ng magandang balita o swerte para sa buong sambahayan. Pinaniniwalaang ito'y pahiwatig na may paparating na biyaya na maaaring sa anyo ng pera, pagkain o bagong oportunidad. Dahil ang mesa ay madalas iugnay sa pagkain at salo-salo, kapag may pusa roon, sinasabi na ito ay nagdudulot ng tuloy-tuloy na kasaganahan sa hapagkainan. Sa ilang pamahiin, ang pusang dumadapo sa mesa ay tanda na hindi mauubusan ng pagkain ang tahanan. Kung nakahiga ito sa mesa, maaaring nililinis nito ang kapaligiran mula sa malas o masamang hangin na dumapo sa lugar ng kainan. At panglima ay ang pusa na nakaupo sa upuan. Ano kayang ibig sabihin kung madalas ang pusa mo ang nauuna sa upuan bago ka pa makaupo?
Ang mga pusa ay mahilig sa komportableng lugar. Ang upuan ay kadalasang may tamang taas, lambot at amoy ng kanilang amo. Kaya ito ay ligtas at kaaya-ayang pahingahan. Maaari rin itong palatandaan na ang pusa ay nais maging sentro ng atensyon dahil ang upuan ay karaniwang ginagamit ng tao. Kaya't parang sinasabi nitong ako muna rito, akin ang pwesto. Ang kanilang pag-upo o paghiga sa upuan ay indikasyon ng pagtitiwala sa kapaligiran. Pakiramdam nila ay ligtas at walang banta. Sa mga pamahiin at paniniwala, kapag ang pusa ay madalas humiga sa upuan, sinasabing ito ay tanda na ang swerte at biyaya ay patuloy na dadaloy sa pamilya. Ang upuan ay simbolo ng kapangyarihan o pwesto, kaya't ang pag-angkin ng pusa rito ay parang pagbibigay ng proteksyon laban sa malas. May paniniwala na kung ang pusa ay biglang umupo o humiga sa isang upuan, ito raw ay hudyat na may bisitang paparating. Ang upuan ay parang inihahanda na para sa taong darating. Sa ilang lumang paniniwala, kapag ang pusa ay humiga sa upuan bago ito gamitin ng tao, pinaniniwalaang inaabsorb nito ang negatibong enerhiya na maaaring dala ng unang nakaupo. Sa ganitong paraan, nagiging tagapagsanggalang ang pusa. Kapag ang pusa ay umupo sa upuan na kadalasang ginagamit ng pinuno ng pamilya, may paniniwala na ito ay tanda ng pagpapalakas ng swerte ng buong tahanan. Pinapakita nito na ang pusa ay nagiging tagapagbantay ng kasaganaan. Sa kabuuan, ang bawat kilos ng pusa, maging ito man ay sa ibabaw ng sasakyan, sa loob ng paso, sa damitan, sa mesa, o sa upuan, ay hindi lamang simpleng gawi ng isang alaga na naghahanap ng komportableng lugar. Sa mata ng pamahiin, ito'y may mas malalim na kahulugan. Nagdadala ng swerte, nagbibigay ng proteksyon, nagsisilbing babala. Kaya't sa susunod na makita mong nakaupo ang iyong pusa sa iyong upuan o nakahiga ito sa ibabaw ng mesa, huwag mo itong basta itaboy. Sa halip, ituring itong mensahe. Isang paalala na ang pusa ay hindi lamang tagapagbigay saya.
kundi isa ring gabay na nagbabantay sa ating kapalaran at kapayapaan ng tahanan. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay mayroon tayong natutunan sa videong ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.